Good luck. You got this.
Yes, sir.
Noong 1980s, kahit 5 pesos ang baon, eh, medyo masaya na. Pero ngayon, nagrereklamo pa ang mga estudyante kahit bigyan mo sila ng magkano. Go.
100 pesos.
Ilan ang kopya ng susi sa pinto ng bahay ng taong sigurista?
Tatlo.
Gulay na nilalagyan ng gata.
Gabi.
Ano kaya ang meron pag nagkukumpulan ng mga kalalakihan?
May chicks na pinag-usapan.
Bakit pumuputak ang inahing manok sa likod ng bahay?
Mangingitlog.
Oh! Let's go, Chef! Tingnan natin kung ilang puntos na nakuha natin. Noong 1980. Dati okay na pag mga 5 pesos lang yung baon natin.
Malaki na yun nun.
Malaki na yan, no?
Malaki na yun nun.
Ngayon, medyo magrereklamo pa estudyante kung 100.
Totoo.
Wala pang load yun. Hindi pa makakasama na yung load.
Wala pa. Yes.
Ang sabi ng survey sa 100 ay,
Yay!
nice one. Ilang kopya ng susi sa pinto ng bahay ang taong sigurista? Sabi mo tatlo.
Tatlo.
Ang sabi ng survey,
Top answer.
gulay na nilalagyan ng gata. O, chef, eh, ang top of mind mo, siyempre ay gabi.
Siyempre, Bicolano. Laing.
Ang sabi ng survey. Yan. Ano kaya ang meron pag nagkukumpulan ng mga kalalakihan? Sabi mo ay, may chicks. Ang sabi ng survey. Wow. Bakit pumuputak ang inahin manok sa likod ng bahay? Kasi nangingitlog. Survey. Wow!
Yes!
Nice one! 145! <laughs> So balik na tayo, Chef. 145! Let's welcome back Shanily. Shanily, may good news ako sa'yo.
Ano po yun?
55 ang kailangan mo. Dahil 145 points na nakuha niya. Konti na lang.
Wow.
Konti na lang. And at this point, makikita na ng viewers ang mga sagot ni Chef JR. Give me 25 seconds on the clock and let's do it. Noong 1980s, kahit 5 pesos ang baon, alam mo, masaya na eh. Masaya na lahat ng estudyante. Pero ngayon, nagrereklamo mga estudyante kahit bigyan mo sila ng magkano. Go.
20.
Ilan ang kopya ng susi sa pinto ng bahay ng taong sigurista?
5.
Gulay na nilalagyan ng gata.
Pass.
Ano kaya ang meron pag nagkukumpulan ng mga kalalakihan?
May sugal.
Bakit pumuputak ang inahing manok sa likod ng bahay?
Mangingitlog.
Bukod sa mga itlog?
Maghahanap ng kamate.
Okay, gulay na nilalagyan ng gata. Let's go! 55 points. Noong 1980s, nagrereklamo, eh, masaya na tayo sa 5 pesos ngayon, nagrereklamo ang mga estudyante kong 20 pesos. Magrereklamo talaga ng 20 pesos yun. <laughs> Ang sabi ng survey sa 20 pesos ay, meron, wow, galing ha. Ang top answer, 100 pesos. Ilan ang kopya ng susi sa pinto ng bahay ng taong sigurista? Sabi mo, 5. Sabi ng survey, hoy, Top answer, tatlo. Gulay na nilalagyan ng gata. Hindi natin nabalikan. Ang top answer dito ay kalabasa. Bakit pumuputak ang inahing manok sa likod ng bahay? Kasi naghahanap ng mate. Ang sabi ng survey ay, wala. Top answer, mangingitlog. You still need 18 points. Ano kayang meron pag nagkukumpulan ang kalalakihan? Sabi mo, ay may sugal. Nandyan kaya ang sugal?
Meron.
At kung nandyan man, bibigyan ka ba ng 18 points?
<laughs> Meron, meron. Tap, tap yan, tap.
We'll see. Ang sabi ng survey sa sugal ay...
Tap! Oh, grabe ang
Top answer! Congratulations, Lamatons of Barlig! You have won a total of 200,000 pesos!